Ano ba yan?
Hey, Frank!
Ah, friend, pinundot, pinundot yun yung red. Pinindot yung red.
Pindutin ulit, pindutin ulit.
Teka, sampalin kita dyan. Pinindot yung red. Tatlo na tuloy yung isi-save ko na video. Ano ba yan? Uh, ay, may tae. Let's go. Isang pindot red pa to. Huwag mong pindutin yung red. Yes.
Picturean mo si Yana.
Ako na pipicture.
Tawa ka na ng tawa.
Ako na magpipicture.
Picture na, bilis, bilis.
Yung pang.
Ako na. Picturean natin si Yana.
Naka-video yan. Nagva-vlog ako.
Okay, okay. Baby, picturean mo si Yana. Di mabot?
Ay, yun! Muntik ka! Oh my God, i-stop. I-stop kasi yung video. Kainis yun eh. Isa. Tara na doon. Gusto ko na pumasok. Sundan natin yung anak ko. Kuya ko. Dito. Piw, pang, pa. Oh my God, saya talaga dito sa swimming pool. Yeah. Hi to the vlog. Ah. Ganyan, meron water oh. Bro, meron water. Kasi ah, akyat na tayo. Hello.
Kaya yan na.
Hello. Hi. Yes. Oh, papasok na. Oh, exciting. Let's go, my friend. Papasok na talaga tayo.
Hoy, dito ka muna.
Ah.
Let's go, mga friend.
Let's go. Wala down.
Naligo na tayo.
Wala muna daw papasok.
Wala na.
Zebra!
Pagkapasok, diretso swimming.
Ay, hindi pa maghanap pa ng tatak.
Pwede na, yung lalabas, magpatatak.
Ay.
Pwede na.
Panda! Elephant!
Wala mo.
Eh.
Asan si Bob?
Ma!
Ha? Mamaya na sa akin. Hindi ko alam kung nasa yung ano natin.
Nasaan yung swimming pool?
Andun! Akyat pa.
Ah! Ay, Zoe. Hi, Mama. Excited na.
Dito lang muna. Wag muna pupunta doon. Magbababa kami pagkain.
Si Kuya.
Ayaw mo. Sige lang.
Ah.
Alam na nila yung kapit. Diyan natin kuha ni Kuya.
Naka- Naka-ready ako.
Ay, dyan muna. Wag muna kayo. Wag muna kayo pupunta sa pula. May kumuha kami na. Mamaya, dadali muna ng pagkain dyan. Antayin.
Mamaya, nag-alisan yan.
Pala mo. Papalagan kita.
Ayan naman si Linlin eh. Parang doon, oh.
Agi, agi, ikwa may ganyan makano.
Mahulog kayo doon.
Tatakpay mo na ng kaman. Baka ganyan.
Ma, gusto ko na pumunta sa swimming pool. Gusto ko na pumunta sa swimming pool.
Mamaya na, bebe. Mamaya nga. Yana, dito ka.
We.
Lamig naman, paano ako maliligo nito? Yan, dito sa ilalim. Lamig?
Ako naligo na ako eh.
Ay, naniniwala ka, kaya ko nag-iba yung boses ko? We.
Mag-float ka na lang.
We. Eh. Ah, kaya mo, naniniwala ka, ano?
Kaya
Kaya ko boses, kaya ko yung ano, boses ng fireworks.
kalaban yan sa lamig.
Hindi ko alam.
Mm.
Kaya.
Galing, diba? Tsaka motor.
Maganda dito mag-ano, picture.
Tsaka motor.
Lamig, no?
Hmm.
Ilang taon ka na, Yana?
Five. Ako seven. Ako seven.
Si Kian.
I don't know. Omi toki no
Baka mawala yan.
Robi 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 kon kon ta.
Champion ka?
Yoki yoki so oy.
Champion si Zaki.
Ah, ah, dalit!
Beginner lang naman.
Susunod ka rin.
Ikot lang ako.
Upo dyan, mawala ka.
Ikot lang ako.
Hindi nga marunong mag-surf yan eh.
Upo dyan, upo.
Ikot lang ako.
Intermediate pa lang ako eh.
Ikot.
Upo lang.
Ay, ikot lang ako eh. La.
Bro!
Daya. Eh.
Kian, picturean mo nga ako doon. Lobat na ako. Hindi ko man yung siya.
Tignan ko nga percent ko.
thirty-two. thirty-two na. Percent. thirty-two percent. May tubig. Pa, maligo na ako.
Mamaya na.
Papa. Pa, maligo na ako.
Mamaya, wala pa sila papa.
Or,
Saka pupunta.
I'm going to here.
Yana! Uy!
Oh, sige.
Takbo na. Let it. Mawala kayo dyan, mahulog kayo. Umupo na rin. No? Hindi ko pa naman ako makatakbo sa'yo.
Let's go. Bawal ako umalis.
Dito tayo, dito, dito. Opo.
Ah. Gusto ko na agad mag-swimming eh. This side up.
Wala paano yan? Bigat.
Sabi mo muna hindi.
Oh, yan.
Ang kulit!
Yana, pumasok. Kung ilalagay.
Saan ba?
Yan. Kasi dyan.
Nagdadal.
Dadaan ako, Yana. Kung ilalagay yan dyan si Yana eh.
Ano ba laman yan?
Kumain po.
Excited na ako, bro.
Laka, laka, laka!
Oy, na naman oh. Isa pa, pampas.
Yana! Baka mawala ka dyan!
Takbo-takbo pa naman sa kaya. Hindi, hindi kita mahabol.
Kayo mo.
Masakit yung paa ko. Bahala.
Walang magbabantay sa inyo. Mamaya pagdating ni mama mo.
Okay. Ah.
Okay, Pampe, andito na tayo, bebe pa!
Doon na. Doon ta. Sa kali.
Pagtabi-tabi mo na yan dyan. Wala. Kaso open. Tumatakbo ang kulit.
Ah, ano to? Ano to?
Kuha. Full na yung storage.
Ayan. What is that? Kung sino, kung sino naman nalulunod, gagamitin yon. Round and round. Magtago tayo, magtago tayo. Tago. Mama! Mama! Ma, maligo na ako.
Nakatira.
Ma, maligo na ako.
Binayaran mo? Nakatira doon sa ano?
Oh, okay na yung mic.
Ma, maligo na ako.
Ang lalaki naman yan. Saan niya nabili yan?
Ma, maligo na ako, Mama. Ako, ma, maligo na ako.
Sa tulong ng Essential C Advance. Tulong para sa triple immunity protection.
Ligo na ako. Okay. Doon na tayo. Ah. Let's go.
Okay, dito lang kayo, Daryl. Dito ka na, Daryl.
Yat ng panda. Ligo na ako.
Lamig ng tubig dyan eh.
Ako din.
Hoy, David, palitan mo yung
Please, please. Oh, friend, dito ko na matatapos yung video kasi maliligo na ako. Okay. Bye-bye, my friend. Let's go.